Nagdala ng pagkain ang uwak kay Elias. Ikalabimpitong Kabanata. May isang propeta na ang pangalan ay Elias. Nakatira siya sa Tisbe na sakop ng Gilead. Sinabi niya kay Ahab, "Tinitiyak ko sa iyo, sa harap ng buhay na Panginoon, ang Diyos ng Israel na aking pinaglilingkuran, na wala ni hamog o ulan na darating sa loob ng ilang taon, hanggat hindi ko sinasabi na umulan o humamog." Pagkatapos sinabi ng Panginoon kay Elias, "Umalis ka rito, tuntunin mo ang daan pasilangan, at magtago ka sa daluyan ng tubig Kerit, sa bandang silangan ng Jordan. Sa ilog ka uminom, at uutusan ko ang mga uwak na magdala sa iyo ng pagkain doon. Sinunod ni Elias ang utos ng Panginoon sa kanya. Pumunta siya sa daluyan ng tubig sa Kerit, sa bandang silangan ng Jordan, at doon nanirahan. Dinadalhan siya ng mga uwak ng tinapay at karne, tuwing umaga at gabi, at sa ilog siya umiinom. Ang biyuda sa Zarephath. Kinalaunan, natuyo ang ilog dahil hindi na umuulan. Iniutos agad ng Panginoon kay Elias, "Pumunta ka sa Zarephath sa Sidon, at doon ka manirahan. May isang biyuda roon na inutusan kong magpapakain sa iyo." Kaya pumunta si Elias sa Zarephath. Pagdating niya sa pintuan ng bayan, may nakita siyang biyuda na nangangahoy. Sinabi niya sa babae, "Pakiusap, dalhan mo ako ng kaunting tubig na maiinom." Nang paalis na ang biyuda para kumuha ng tubig, sinabi pa sa kanya ni Elias, "Pakiusap, dalhan mo rin ako ng tinapay." Sinabi ng biyuda, "Nagsasabi po ako ng totoo, sa harap ng buhay na Panginoon na inyong Diyos, na wala na akong tinapay. Ang natitira na lang ay isang dakot na harina sa mangkok, at kaunting langis sa banga. Nangunguha nga po ako ng ilang pirasong kahoy dito, para dalhin sa bahay at lutuin ang natitirang harina para sa akin at sa anak ko. At kapag naubos na namin ito, mamamatay na kami sa gutom." Sinabi ni Elias sa kanya, "Huwag kang mag-alala. Umuwi ka at gawin ang sinabi mo. Pero ipagluto mo muna ako ng maliit na tinapay mula sa natirang harina, at dalhin mo agad ito sa akin. Pagkatapos magluto ka rin para sa iyo at sa anak mo, sapagkat ito ang sinasabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Hindi mauubusan ng harina ang iyong mangkok, at hindi mauubusan ng langis ang iyong banga, hanggang sa araw na padalhan ko ng ulan ang lupa.
Lumakad ang babae at ginawa niya ang sinabi ni Elias. Kaya may pagkain araw-araw para kay Elias at para sa biyuda at sa kaniyang anak, sapagkat hindi nauubos ang harina sa mangkok at hindi rin nauubos ang langis sa banga, ayon sa sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ni Elias. Kinalaunan, nagkasakit ang anak ng babae. Lumala ang sakit nito hanggang sa mamatay. Sinabi ng babae kay Elias, "Ano po ang ikinagalit ninyo sa akin, lingkod ng Diyos? Pumunta po ba kayo rito para patayin ang aking anak bilang parusa sa aking mga kasalanan?" Sumagot si Elias, "Ibigay mo sa akin ang bata." Kinuha ni Elias ang bata sa kanyang ina at dinala ito sa kwarto sa itaas kung saan siya nakatira. Inihiga niya ang bata sa kanyang higaan at nanalangin siya sa Panginoon. "O Panginoon na aking Diyos, pinadalhan po ba ninyo ng pagdurusa ang biyudang ito na nagpatuloy sa akin sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak?" Dumapa si Elias ng tatlong beses sa bata at tumawag sa Panginoon. "O Panginoon na aking Diyos, buhayin po ninyo ang batang ito." Sinagot ng Panginoon ang panalangin ni Elias at muling nabuhay ang bata. Pagkatapos, dinala ni Elias ang bata sa ibaba at ibinigay sa kanyang ina. Sinabi ni Elias, "Tingnan mo ang iyong anak, buhay siya." Agad na sinabi ng babae kay Elias, "Ngayon napatunayan kong lingkod nga kayo ng Diyos, at totoong nagsasalita ang Panginoon sa pamamagitan ninyo."